Hello mga ka-farmers, di ah, pink class pa ni siya na ah. Mga pink class pa. Mag dagino ta aring atong naay ma-harvest ba gamay kay madyo na raman ni. Naay madaginot. Mao pari ang hinarvest di ah. Atsal. Atsal mga ka-farmers na ah. Mahal ra ba jud atsal rong panahon na sukad pagbagyo. Daginuto na raman ni kay sayang pud na ah. Nangadaot lagi pud. Anja diri sa ubos nay tawong na ah. Share and like lang mga ka-farmers. Thank you for watching. Bye-bye. God bless all natong tanan. Nako diri sa ang trabahoan sa gardenan. Maayong buntag mga ka-farmers, mag-harvest ko sa ahong atsal. Kalibunan na pud siya mga ka-farmers. Kay naa naman siya hinog, aho na ni siyang harveston. Oh. Murag <laughs> Jesus, excuse me. <coughs> Na, nangatsi naman ko mga ka-farmers. May sipon na pud ni siya. Mag-harvest ta sa atong atsal kay medyo murag na, nangadaot man gyapon niyang atsal mga ka-farmers, oh. No? Harvest harvest time ta karon, magdagino ta ani. Pero nangamaot na unsa naman ni. Way natigom jud oh. Nabihan. Wa di natigom ag usang puno. Hurot jud kadaot ba. Mag-harvest ako sa ahong atsal. Daginuto na ra man ni naho. Kay sayang pud. Sayang, sayang mga ka-farmers na nangadaot jud siya labihan. Ngano man jud ni ha? Nga nadaot sipon man jud ni di ay. Bag-o pagali ko gisipon, adyo ko ingnag mobalik. Hmm. Nahurot naman.
Okay, nagpasaka ko og butong kay perti jung uhawa. Madyo pud ari sa among payag kay naay tinanom ni nga lubi, mubo pa siya, namunga na siya kanunay nami intawon ani maka pamutong sa iyang tinanom nga lubi. Oh, thank you for watching. Share and like mga kabukid. Thank you. Bye-bye. God bless us all nakanatong tanan. Maayong buntag. O mubo ra ni siya kaadyo na ah. Kinamubuan ra ni nagpasaka ko kay perti gajud kauhaw. Thank you. Bye-bye. You. Hay. Madyo jining magkugit tag tanom kay makapamutong ta uhaw gajud kinauhawan. Oh, thank you very much sa nagsaka. Kereg maning kuan.
Oh, tas apa? Balik ko nun lagi.
Bring the beats with Premium.
Mubuwa na ni Anas Domingo.
Download and bring your music anywhere so you can dance to high-quality music without hearing ads.
Kapoy.
Mix up your playlist with song recommendations from Smart Shuffle or take total control of your listening with unlimited skip limits. Experience music without limits. Tap the banner to get started.
<coughs> Di lalim ning pobre. Pait sa apdo.
May mau ang tibak pa eh. Naaro.
<coughs> Hmm?
Mo makakulong.
<coughs> Mura. <laughs> Tae na po'y manimaho aning katigasan. Ang gulay guys, gulay, gulay. Abot nami sa among bay. Muni among bay payag nga gamay. Among payag. Payag sa kamingawan.
Pait guys.
To abot nami.
Nataka uno ini ron guys.
<clears throat> Kumbatig trabaho murag daghag gibuhi ba?
Kapoy na guys. Guys. Nataka uno ini ron.
Murag daghag gibuhi ni kumbati. Nga mabuhi naman ta pud mi ug di nami magbasak. Pero sayang ba? Sayang panahon magpudyo.
Sayang. Maglingkod ta way mahimo. Kalingaw ra man tag bugwal. <clears throat>